Hi guys! Ito nga pala, magre-recycle nga pala ako ng mga notebook kasi ang daming mga page na hindi pa nasulatan nila kambal. Kaya nga kagabi, inumpisahan ko na mag-recycle ng mga notebook at ayan nga, oh, nakalima ako ng nagawa. Ito nga guys, kailangan mo lang siya ibuka ito. Ibuka lang itong mga to. Actually guys, sakit na ng kamay ko eh kasi kagabi. Kagabi ko pa to ginagawa eh. So ibuka mo lang yan para matanggal mo yung mga papel. Actually guys, kung bakit ako nag-recycle ng mga notebook kasi nung linggo, bibili dapat ako ng notebook. Tapos sabi nung mga pamangkin ko, wag ka na bumili kasi maraming notebook dun sa bahay na hindi pa nasulatan. Tapos pinakita nila sa akin, ang dami ng mga page na hindi pa nasulatan dyan sa kanilang notebook. Kaya naisipan ko, mag-recycle na lang. Siya pa yung magagawa ko, diba? At least magagamit ko rin. Isang notebook nga lang ang kailangan ko eh, pero tingin ko marami akong magagawa dito eh. At dahil nga guys, kagabi pa ako nag-umpisa niyan sa paggawa, sa pag-recycle ng mga notebook, tinawag ko na rin nga yung mga pamangkin ko na sabi ko tulungan nila ako magtanggal ng mga pinaggamitan nilang notebook. Kasi nga ang sakit na ng mga kuko ko, kaya nagpatulong na ako sa kanila. Nagtataka kayo siguro bakit wala na may mga pamangkin ko. Ayaw kasi nila guys humarap sa kamera eh, kaya hindi nyo sila dyan makikita. Nasa harapan ko lang din sila. At kahit nga kumpleto na sa school supplies yung mga pamangkin ko, tinanong ko sila kung gusto pa nila gamitin itong ginawa ko kasi nagandahan din sila eh, kasi maganda nga naman yung notebook pa rin, di ba? Sabi nung isa pamangkin ko, oo pwede naman. At sabi rin nga nung isang pinsan ko, maganda pa ito, pwede pa to gamitin kasi parang gusto niya rin guys humingi eh. Kasi nga nagandahan nga rin naman siya kasi maganda pa nga naman talaga yung mga notebook, di ba? Pala guys yung na-recycle ko mga notebook. Yan o, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, ang dami diba guys? Ganda pa nito. Tigi 80 leaves din lahat ito guys. Tigi 80 leaves yan na nilagay ko.